tuman o nagasunod sa pagtulunan ng Jesus Christo, mm. naadiha ang amahan o anak. So, sa inan ka, kumplito. Hmm. Pinaagi sa pagtulunan. So, naday may nga, kini direta sa ta, na may nga, kun kupya-kupyahon ang pagtulunan ni Jesus Christo, ha? ay isipon ba nato nga naday ginoo. yung ginoon? So, niyan ang pulungan may sunmegala ang pangutana sumala sa mga pag akin ah, hindi ang sugo sa atong ginoo kini bang pagpangupyas sa ba na ang pagpangupyas sa laba Pagpangupya? ang pagpangupya sa mga pagtulon an o sa mga sugo o sa mga buhat sa Ginoo sala ba na kay kun sala na sayo pretong giingon ni Ginoo Kristo nga Juan 14:12 si bisan kinsa ang magasunod kanako mag-a-tuman o magabuhat sa ako sa mga ginabuhat. So, sa may itong masabtan, anak, kopya ho ang iyang gibuhat. <laughs> so, atong masabtan nga, pagpangopya, hila ba na akong kopya ang buhat sa gino? Di, yun na sala. Ay, e, mga magaling pa pagkopya. Gani, daghan mang mga degree holder nga nakapasar agay pagpangopya. Kung sa magkikopya, agad itong sakto ng kopya ho nun. Okay. Hey. Mm Ah, uh, si oh, siya, sanat, si Oh. Salamat kayo. <sniffs> Di lang po kayo kung masumpay kay daghan naman ito. Igo na to siya. <sniffs> mm waing hapon atong tanan, magdalago ng gino, diyan, kalimbab, <laughs> nga ginoo, ginaw, diyan na siyang kagaling bagngalan, pa pa, Okay. Nagang salamat, Brad Douglas, sa imong uh, mga pagpasabot na rin. Kaya si Brad, atong tagaano... ano? Uh, sige. Uh, ah, uh, sunod nga, mga, mga mamumulong na rin, <laughs> akong pinangapong amigo, si uh, uh, Sir Juan. Ah, nah. Sir Sir Silbert. <laughs> Silbert bindi, ano? Okay. <laughs> Ningon unta nga si Edisa kay siya may na la and kay mo overtake pero kay ni Sinjas man siya nga ako lang sa pod kay aron dili pud sila magsunod. Okay, okay ra hapon Okay, okay kay kuan kanang og unsay masulti nako maka-react maka pa pud siya kung medyo ribatal pud sa ilang statement no sa piniling nasud. Munay mayo. Mm. <laughs> okay. Mm, kay dili man maayo nga magsunod. Diyan, dili ka tingog pika side. Mabagas. Okay. Ang gisgutan ni Brother Douglas sa ganina, nindot kay ito, itong niingon siya nga, sala ba ang pagpangupiya? Okay, kay, sige maguna ito gibalik-balik nga, dili ebidensya kung mangupya kang teaching sa Biblia, tinuod na ka. Kay, for example, no? Mahatag itag, example kay diha man masabtan kung mohatag tag example hmm. fake money Mm, gigupya man na. Sabton ba na nga okay lang kay gigupya. Okay. Okay. <laughs> Ang boot na tong ipasabot nga dipindi no. Ah. Na ay pagpangupya sala gyud. Mm. For example kanang sa eskwelahan. Mm. Mm. Nga sa eskwilahan kinahanglan magtuon gyud mo eskwila ka. Mm. Kay kanang exam ibasya man asug na, na, na nagtuon magyug mm. na ka. Na karon kung mangupya ka wa ni muhagui man na. Nagburo man nagpangawat. Okay. Oh, so, kana nga klase sa pagpangupya sa mm. Oh, okay. Gidiscourage ko gud nga sa eskwilahan. Kay parehas man ito nga na ay na atay time nga magtuon. Mm. Dayon, kanang exam, ang gi-exam diha ang imong kaguling, hindi nang imong kauban. Lahit po iya. Mm. Exam mo po na siya. So, kung mangupya ka, nga dili ka angay mangupya anang puntuha sa lagyo na. Okay. Now, karon kining mahitungod po sa relihiyon, okay ra nga mangupya ta kung naagyutas ka matuoran, But pasabot nga nabilong ta sa simbahan yun nga gisugda ni Kristo. Oh. Kay kadtong giingon ni Kristo sa Biblia nga kadtong mo sunod ganiya o mahimong iyang tinunan, magbuhat sa iyang gibuhat, mm. ganin pa siya, magbuhat siya, labaw pa. Mm. Mupo ni atong gigamit nga teksto nga dili sayop nang atong pagpalabaw og tahod sa iyang inahan nga si Mama Mary. Okay. Kaya Kay sa atong pagtuong Katoliko, kung gatahod si Kristo ni Mama Mary, dili di ay sala, di po dautan kung palabuan pagi yun na to. mo okay. siya ang gabuhat sa akong gibuhat, magkabuhat og maghimo siya labaw pa ni ini. Mm. Nga nung ako ning apil kay usahay kita mga katuliko pakasadun mangutang nga muragi idolize na kuno gi Dios na kuno nato si Mary tungod anang ato giyong gitahod taho ayo si Mary no nga ato giyong gi special ba kay inahan god sa tong e, nanay na, no. pero ang uban mo ingon nga sayo pang kuno na kay gi paka Dios entitled po sila e, anak bisa eh, nag ang katoliko wala magtudlo anak no mm -hmm. kay special veneration ra man ang but pasabot anak no dili man na idolatry uh. nakaron mo do ang piniling nasod god sa akong akong pagresearch bisag nangupya ng sila og teaching sa Bible matawag na kog uh, pangupya ning uh, wala masubay sa grupo gyud nga gisugdan ni Kristo. Ano man kay si Kristo nagingon ingon siya sa Biblia nga napay wala masakup aning iyang gisugdan. Okay. Sa kupon usab existing nang guto kay gisugdan na gud Na karon unya uh, gi sa aran ni Kristo nga ligon dili mm. maguba Dabi mm. labi na sa iyang mga pasumbingay sa Mateo City 24 25 nga ang iyang iglesia ligon gi mm. gi gi pasumbingay mm. gani nga bisag unsang klasis mga katalagman uh, dili siya maguba sa pa magpadayon na sa Lucas 1:33 33 mm. So atong masabot nga ang matuod nga iglesia nga gisugdan ni Kristo magpadayon na. So dili na na nimo siya correct. sugdan pa. correct. correct kay yun man. Mm. So ang buhato na lang unta nila niadtong kanus amo na nagsugod ng ilang grupo 1957. Mm. Dili na sila magsugod Ito. pa. Si Tatay Paulino din na siya magsugod atong higayon na. Kay naman existing naman ang kang Kristo. Igo na lang siya mo pasakop. Mm. man siya iya. Day nang din sila teaching. Mm. So kana nga klase sa pagpangupya wala masubay sa kamaturan kay kung mangupyat tag teaching sa Biblia parang atong ato bang ikinabuhi para sa nang magbuhat og maayo mm. dapat dili ta sa tinuod gyud nga simbahan, simbahan. nga gitukod ni Kristo. Yeah. Na dili pud sabton kung dunay mga sakop bisan pagalig mga leader sa iglesia mm. kung wala subay sa kanang gitawag og maayong binuhatan dili na pagasabton nga dili na tinuod ng iglesia ha? bisag si Kristo klarong gasugod tungod lang kay for example kato si Judas hmm. oh di ba si Judas usaman man to sakop sa matuod nga iglesia well, oh. pero nakasala man si Judas oh, yes. ya galing gilimod si Kristo bisan si Pedro nga gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nakalimod yo yung leader ha. oh na si Piat gyapon si Pedro mm, mm na ay diligid siya ingon nga pure ba oh. hmm. sumaw na nga dili po na himo basihan kung dunay mga sakop sa matuod nga iglesia ang nakahimo og gautan o sayop sabto na nga dili matuod nga iglesia kay kining katoliko mao man pud eh, ni ba usahay mo man rason sa mga dili katoliko pag atake nila nga pagkadaghang badlungon sa katoliko tinuod bitaw na pero atong hukman ang mga katoliko base sa iyang mga pagtulunan og nga nagbunga ba Nya yeah, tanaw na to. Naabay bunga nga maayo ang katuliko kung subayon lang ang mga pagtulunan pagkadaghan. Hmm. Kanang lives of the saints sa katuliko. Oh, hmm. Nahimu na nila. Hmm? Hukman na to ang katuliko base sa iyag yung teaching kung nasunod ba do na may nakasunod. Alang-alang hmm. kung pakasad o na to ang katuliko atong mga buhat nga wala pod masubay sa pagtulon ang katuliko. Diba? Murag Murok, unfair po na nga yes. Muingong ka nga dili matuod nga relihiyon ang katoliko tungod kay dunay mga sakop ang wala magsunod sa mga pagtulon an ini na karon paita po kay nato ipasangil sa relihiyon nga ang relihiyon wala man gatudlo og for example kanang pangabit Pana, yeah. boat buying pangawat o kanang pagkahakog wala man gatudlo ang relihiyon nga katoliko ana So kung doon ay mga dili katoliko nga mujad sa relihiyon nga katoliko, adili na tinuod ng katoliko kay naghang badlungon, ana, na gani, mm. pare nga maot ug batasan. Oh. Wow. Kaya nga no, nahimo silang maot ug batasan tungod sa pagtulon ang pa par O nga no, man lagi na may mga katoliko, historically, makita nato, nga buutan yun. Hmm. Correct. No? Butan yun, di na lang ta na ito. Bato, naghang kayo Mother Teresa of Calcutta, Padre Pio, oh. Paganagan. Gani sa atong hibawan katunggi giilan nato nga unang tinugyanan sa si iyawi nga gitawag na tug Pope o Santo Papa si Pedro na martir to, martir. Sa sa Roma. Oh, bisan do na si maot output nga history. Oh, pero na martir sa tupa murag naka, nakabawi siya. Muna nga maginahinay po tayong maghukom sa mga katulikong badlungon kay Basin Biag, mauna pa hinoon sila nato kung magbag na. Ang ato lang diri nga dapat magpabilin tas mga pagtulunan. Cool. Pero kung dili ta magpabilin, sigurado kita dili kita maluwas. Mm na Nakaroon, kinsa ang nagpabilin. Bisa kini na lang, kinapa si Brad Eddie, no? Indot pa taas, ona o na tong mayo. <laughs> kini na lang. Paano tayo oras oo. oo. Na natubag naman ako kaganina, sa labang pagpangupya, ako na natubag, no? Depende. Uh. Sa labang pagpangupya, kung dili kaangay mangupya ng higayon na sama ng eksamin sa eskulahan. Mm. Oh, dayon kana pong pagpangupya og teaching sa Bible, mahimo lang ng sala kung nakahibalo ka nga nga dili na tinuod nga pundok o relihiyon kanang imong gipasakupan kay dili si Kristo ang founder. Correct. Kay ang gipanawagan ni Kristo sa Biblia pa naghiusa man. Gani si San Pablo naghisgot siya nga likayan ang panagbahin-bahin. Oh. So, but masabot kung mga mang, mangupya tag teaching sa Biblia na ta existing sa grupo nga gisugdan ni Kristo. Correct. Yeah, tuntan a na to sa history kini mang yung Katoliko ang nasumpay yeah. sa grupo sa mga apostol. Mao na nga kung kung mangupya tag teaching sa Bible, siguro na to nga nasakop gyud sa gisugda ni Kristo. Kay kung mangupya ka niya naglahi kag imong relihiyon, imong kupintin ning naa na existing. So, panagbahin-bahin naman na. Correct. Which is, discouraged na ni San Pablo, ana. Likay ang panagbahin-bahin. Di ba? Katong sa Korinto, nagmugna og panagbahin-bahin dito ni eh, mga sakop sa iglesia. Gisaway sila ni San Pablo. Kung tanawang na ito ng Book of Korint. So, na nga dayon sa katapusan, kini na lang pahimug atan na ko ng kinsa maning nagpabilin. Kinsa Kinsa maning nagpabilin. Of course, bisan kitang katoliko nag-angkunta nga mao ang matuod, pero dili ko makaingon nga tanan na ito nagpabilin. No? Pagkadaghan ganing mga buluyago ng mga katoliko <laughs> brad no <laughs> gani ako dili ko kapang hambog ani nga na pure you go kay mamalandong ko sa kung kinabuhi na mangga masipyat sipyat pa ko mm. Mm. pero naaputay nakita gyud nga nagpabilin yun. okay oh for example katong mga nakanonize nga mga santo sa katoliko wa man gyud duda to katong mga klasihas mga tawo nga buutan yun. so mao na dayon kining mga ubang relihiyon dapat unta kung kung ilang ang kuno ning nagpabilin sila kay nagsunod sila sa mga pagtulunan usan na lang gyoy akong i-question sa ila kay nang inyong grupo mao ba na ang gisugdan ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon kay kung nangupya mo teaching sa Biblia pero dili na mao ang gisugdan ni Kristo ng inyong grupo unsa man ang klase kung imo nang sabton murag imong gikumpitensyahan si Cristo. ang gisugda ni Kristo. Wala na to matuman tong katung wala masakop sa kupon sa to pa mo pasakop gyud ah. Mo mga gitudlo sa iglesia ni Kristo balik-balikon nga mo pasakop yun, pero ang dimalas lang kay Felix Manalo may founder ana. <laughs> Dili man si Kristo. Ang tinuod gyud nga gisugda ni Kristo kun tanaw na to sa history mo maning Katoliko no nga nabutangan siya mga daghang description tungod kay naama po sa Jeremias 31.21 na nga magbutang yung mga description. Kay ang mga authority sa iglesia naamang yung authority. Sama sa Central Bank, na sila yung authority nga mo butang og mga description po sa kwarta. Batay nindot pa unta pero murag mahalab man ta ni eh. kung di tam undang. <laughs> sa na lang po atong Sasunod. dira po taman daghang salamat. Okay daghang salamat Brad uh, sayung, uh, Selbert Dondoyano sa imong pamahayag.